Welcome to Manila, the bustling capital city of the Philippines, where history and culture come alive at every corner.
Join us on a journey through some of Manila's most iconic landmarks. Luneta Park, also known as Rizal Park, named after the national hero, Dr. Jose Rizal. This sprawling urban park is not only a green oasis in the heart of the city, but also a significant historical site. From its iconic Rizal Monument to the beautiful gardens and fountains, Luneta Park is a place where locals and tourists alike come to relax and learn about the rich history of the Philippines.
Si Larry Ligario, photographer sa Luneta Park. Nagsimula ako ng 1990 hanggang 2024.
Sa tagal niyo na po dito sa Luneta, ano po yung mga pinagbago po dito sa lugar na to?
Maraming nagbago dito sa Luneta kasi yung pag-upo ng mga direktor, iba-iba kasi yung project nila. Tapos yung mga ang nagbago dito, yung ang maganda, yung mga entrance sa park wala nang bayad. Kag yung ano, yung mga CR wala nang bayad. Dati may bayad.
Eh, yung sa ano naman po, sa lugar po, ano po yung mga natanggal o nadagdag po?
Ang nadagdag dito, yung ano, yung nagpagawa sila ng mga doon sa inalis nila yung monumento ni Lapu-Lapu, tapos ginawa nilang parang ano sa park. Ano yun, nagbago. Basta yung mapa doon, kanyang Children Playground, wala na. Tapos nilipat doon sa ibang ano, ibang lugar.
Apo.
Sa ano na sa doon sa may tapat ng sa side ng ano ng Kalabaw.
Next, we venture into the historic walled city of Intramuros, a living testament to Manila's colonial past. Built during the Spanish colonial period, Intramuros is home to the centuries-old churches, fortifications, and paving stone streets.
Step back in time as you walk through the gates of Intramuros and immerse yourself in the charm and greatness of Old Manila. And don't forget to visit Baluarte de San Diego, where you can learn about the city's glamorous history and enjoy panoramic views of the Manila skyline.
So anong malaking experience namin dito sa hanapbuhay namin. Nung una, hindi naman kami marunong makipag-usap sa mga turista. Pero nung tinraining kami ng DOT, sineminar kami, nawala yung hiya namin na yun. Nakakausap namin sila ng maayos.
Thank you for joining us on this journey through Manila's past and present. We hope you will visit these iconic landmarks and create your own unforgettable memories in the heart of the Philippines.